Anong atraso niyan? Wala! Eh, ba't pinalaki mo tiyan? Bakit pinalaki?
Naiingit ako! Naiingit! Naiingit ako!
Bakit ba pinalaki?
Naiingit ako!
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit
Eto, si Kuya.
Ako si Angelo Xavier, isang mag-aaral ng esoteriko, at ito ang istorya ng mga tattoo ko.
ginuhit
Bago kasi ako nagpa-tattoo ng mga orasyon, o yung mga tinatawag natin mga Latin or prayers, may mga tattoo na talaga ako. Kasi nagbabanda ako dati, and napasok din sa grupo ng mga nagpi-piercing tattoo.
Ah. Ano kasulat dyan, kuya? Kay blood.
Pero naipatong na dito sa katawan ko, sa leeg, meron sa ulo, meron sa likod, meron sa paa, yung mga Latin. Ang isang paniniwala kasi ng nag-aaral ng esoteriko, ng spiritual, nagdadagdag ito ng karagdagang gahom o puwersa o kapangyarihan sa mismong tao na nagtatato ng mga orasyon. Kadalasan, ginagamit to sa pagpoproteksyon sa katawan, proteksyon sa aura o sa spiritual ng tao, at minsan naman din ginagamit to para sa panggagamot o tinatawag namin na ganapan. Malalim na term na yon. So, ang nakagisnan ng tao is yung mga gamutan. So, bakit ako nagpatato ng ganito? Uh, isang pagrepresenta kung ano ang ginagawa ko at isang pagpapakita sa tao na ang pag-i-spiritual is isinasabuhay din talaga namin. Kasi marami din ako napapansin na pag nakapag-aral ng esoteriko, nagpapatato kagad ng mga Latin, which is para sa akin, wala naman siyang problema. Maganda lang sana is mapag-aralan nilang mabuti kung ano yung mga inilalagay nila. May mga hakbang ang pagpapatato ng Latin. Dinidebosyon muna kung ano yung ilalagay mong orasyon. At sinasabuhay ito or yung way of living. Kaakibat ng isang orasyon o kaakibat ng isang dasalin is yung tinatawag na pamilin. Ibig sabihin is instructions or yung way of life.
Hmm.
For example, nagpatato ako ng isang orasyon at ang pamilin nun is hindi ka na pwedeng magpagupit ng buhok. Hindi ka na pwedeng kumain ng karne, kumain ng certain na pagkain na pwedeng maging kontrapelo dun sa paniniwala ng orasyon na yun. Kapag tinato mo to is ito na yung ikabubuhay mo. Simula bata, nakakakita na rin, nakakaramdam, sa lahi din, uh, naisabuhay din sa T V kung ano yung naging buhay ni Angelo Xavier.
Talaga. Oo.
So, again, nag- nag-start ako,
Paano ka na, yun nga kuya, paano ka na? Mm.
Nag-start ako uh, high school. Ayan, nagsisimula na akong mag, magtawas, maghilot. Pero, May mga ano kasi gamit na nakakasira ng phone. Listeners, we still have our free will kung papatato namin to or hindi.
Mm.
It's just that may first session tayo, di ba?
Talaga po.
Hindi namin natuloy.
Mhm.
So, nagkaroon ng technical problem yung phone. Pasintabi tayo sa mga kaibigan natin. Para sa akin, hindi na kasi siya larangan eh. Ito na ako eh, pamumuhay ko to eh. Ang nagbibigay ng saya sa puso ko, hindi natutumbasan ng pera. Yung pagte-thank you ng tao na galing sa puso.
Ah, tama.
Nakaka-enlighten ng spirit yun. Ang spiritual is pag-aaral ng mga bagay na mahirap ipaliwanag minsan ng siyensya at ng mga religion. Nasa flesh and blood ka pero kaya mo at naiuugnay mo ang sarili mo sa mundo ng spiritual. Social media kasi we have our pros and cons. Pwedeng educational siya at some point baka meron tayo na ituturo na hindi naman akma sa taong makakapanood.
Mm.
Pero natutuwa ako dahil nga may social media na tayo like kayo guys, Tatung Kalye, na ibabahagi or nibibigyan nyo ng chance yung mga katulad namin na mag-aaral ng spiritual para mai-explain sa mga mata ng manonood na nag-i-spiritual kami.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
Hindi dahil gusto naming maging cool, hindi na, hindi dahil gusto namin magyabang or manakot or maging, oy, superhero kami. Hindi, hindi ganon, hindi ganon. Ang pag-spiritual kasi sa amin is a way of life. Pag na-meet mo yung higher self mo or yung purpose mo, nababago ang buhay mo. Kaakibat ng mga nakatato sa katawan ko is yung mga pagbabago na hindi ko pinilit sa akin.
Mm.
Pagkos inalam ko muna, niyapos ko muna bago ko inilagay sa katawan ko.
Hmm.
Kasi mahirap yung papatato mo tapos ay, bawal pala kumain ng ganito. Ay, hindi pala pwedeng gumawa ng ganito.
<chuckles>
Eh di, kung hindi mo gusto yun, gusto mong gawin yung mga bawal, hirap naman nun, hanap ka pa na magbubura.
Wala na. Mm. Mm.
Para kasi sa akin, ang orasyon is sagrado. Ang isang taong nagkasakit na spiritual, matapos man yung gamot, gamutang spiritual, hindi pa natatapos ang recovery ng tao.
Mm.
Kailangan nilang i-recover even their emotions. Minsan may denial period sila eh, na, na hindi ako nakulam, hindi ako nakulam, ganyan.
Hmm. Opo, tama.
Pero in reality, yes. Gamutan, meron ako na-encounter sa sasakyan. Hindi na maipasok dito. Dito sa harap. Bedridden yung pasyente. Tapos sabi ko, magka-try akong mag-channel kung anong entity nasa katawan ng tao. Tapos ipapasa ko dun sa anak.
Hmm.
Papapasokin ko rin sa anak para makausap. Pinakapit ko sa paa ng pasyente, yung anak. I-pause for a minute para makapagdasal ng mga incantations ko, yung dasal ko. Yun, pumasok sa katawan ng babae, ng anak.
And doon, doon na nagsimula yung panggagamot or pagganap sa spiritual. So, may na-experience din ako na mag-asawa sila.
Hmm.
Si, si Doc, ano siya, uh, may lahi talagang aswang.
Anong profession nila kuya?
Doctors, they're doctors, medical doctors. Nagpatarot. Babae kasi naka-close ko muna eh. Tanong siya sa akin noon, "Sir, naniniwala ba kayo sa aswang?" Sabi ko, oo naman. Kwento niya na asawa ko ganito. Meron kaming kwarto na chine-chain up na yung sarili niya kapag nararamdaman yung nagmamanifest na sa kanya. Bigla daw nanlilisik yung mata, biglang nag-iiba yung katauhan talaga, and even the smell, bumabaho. Sabi ko, ang aswang ba nagta-transform lang sa gabi? Sabi, hindi. Walang pinipiling oras yan. Pag pumasok siya ron sa kwarto namin na yun, paglabas daw hinang-hina yung ano. No, nung parang nagde-date sila, hindi niya maintindihan. Kala niya may sakit lang yung asawa niya.
Mm.
Kasi ano sila, medical practitioner sila. Sabi niya, gusto magpa-read ng asawa. Ako naman parang, no. <laughs> Nung niread ko ng tarot, si Doc, gano'n siya tumingin. Sabi ko, "Doc, di naman ako kaaway. Hindi mo ko kalaban. Ano, tuloy ba natin to?" Di, tuloy mo, tuloy mo. Para sa akin, they're just ordinary people. May isang study na ang pagiging aswang kasi is parang illness siya. Naipapasa kasi yan sa pagkain eh. Na kapag nakain mo yung pagkain na binigay ng aswang, mahawa ka sa kanila. Yung tinatawag na aswangin. Iba yung aswang sa aswangin. Yung aswang, Western practice sa U S, tawag sa kanila is skinwalkers.
Mm.
Sa atin is aswang, yung mga nagta-transform.
Hmm.
Ito yung unang tattoo ko. Ito.
Polynesian.
So, kasi sabi nila masakit pagpatato eh. Masakit pero tolerable pala yung pain.
Mhm.
Nagtatrabaho pa ako sa facility ng mga elderly. So, kumalat siya. Ang unang tattoo ko dito is ito, mapa ng Pilipinas yung ilalim nito eh. Pilipino ka doon, you have to represent your own. Since Year of the Dragon ako, Dragon ko eh, kasi na-research ko na na swerte. Noong mga panahon na yon, nagsisimula ako ng buhay sa U S eh.
Eto.
Yung mga tattoo ko kasi more on black and red. Para sa akin, it's not about rebellionism. Kasi masaya yung tunong buhay ko sa U S eh. It's about embracing your truth.
Mm.
Na-experience ko doon yung isang lalaki na, alam ko hooded siya eh. Birthday. So, yung celebrant eh, may malaking lobo. Yung lalaki na to na may hood, hindi ganun posporo. Sabi sa akin, sindihan mo yan, may lalabas na candy. Pag sindi ko, dinikit ko ron sa lobo, sumabog sa mukha ko. I have a scar here.
Hmm. Oo nga, ito 'to parang sunog.
Natatakot ako ikwento nun. Siguro kala ng parents ko, dun lang yung kababalaghan sa buhay ko. Over the years is nakakaroon na ako ng mga vision, sinasabi natin gabay, and even in high school.
Mm.
Kasi weird, weird kid nga ako. Iba lang yung naging mundo ko.
Kumbaga.
Yung sinasabi ko sariling mundo, nakakakita ako ng <laughs> mga bagay na ayoko namang ikwento.
Oo.
Hindi dahil sa baka matakot yung mga kaklase ko.
Oo. Mm.
Natatakot ako na baka sabihin, si Raulo naman ito.
Opo.
Makulit na nga eh, pasaway nga sa school. Pinipilit ko siyang intindihin na baka coincidence lang. Ah, meron akong gift. Ganun.
Hmm.
Ayoko siyang pansinin talaga nun. Pwede kasing tawagin albularyo, manggagamot, mananawas. Para sa akin at naituro di ng isang guru ko na ang tawag sa amin ay espiritista.
Umuugnay tayo sa mga bagay na buhay pero hindi nakikita.
Hmm.
Dumating yung isang point na nagpahinga ako sa pag-i-spiritual dahil kahit ganito yung katawan natin, ano, nahilig din kasi ako sa bodybuilding noon.
Hmm.
Nagko-compete ako before. Na isang tabi ko ang pagganap sa gamutan or yung pagtulong sa nangangailangan in the spiritual term. Pahinga ako doon kasi nag-focus nga ako sa bodybuilding. I was so selfish na ang sarili ko lang iniisip ko. At some point, oo, nakakalimutan ko ng magserbisyo, magdasal. Nakakalimutan ko ng buklatin yung mga aral na nakalagay sa libro ko. Merong isang kaibigan ang lumapit sa akin. Pare, tito ko kasi, malubha na yung sakit. Yung doktor na yung pinuntahan namin, hindi rin mapaliwanag. Nadalawang isip pa ako, parang, sabi ko, sige pare, tatawasin ko. Pinakita ko dun sa tawas na, uy, dun, parang nag, nabuhay uli yung diwa ko. Pare, puntahan natin yung tito mo. Yung sinabi gusto kong gamutin. Ang sabi ko noon is, meron akong gustong i-confirm. Bedridden siya. Nakikipag-communicate na lang siya through keypad sa phone. Sabi niya sa akin, pare, kung gagamutin mo ako, huwag mo na akong ipitan ng ano-ano sa paa kasi masakit na. May mga pinuntahan na pala siya ng manggagamot. Sabi ko, hindi pare, may tatanggalin lang ako. Sabi mo, ano yung dila niya, orong na. Ang gumagalaw na lang sa kanya is arms. Tapos parang paralyzed na yung katawan niya. Tapos yung mata na lang niya. Yung, oo na lang siya, hindi siya makapagsalita.
Mm.
Sabi ko, pikit ka lang, may gagawin ako sa'yo.
Hmm.
Tapos humingi ako ng gabay sa mga nakakarinig sa akin. Kung ito talaga, please give me a sign and please give me a reason na iwanan ko yung buhay ng pagiging bodybuild, bodybuilder at i-embrace ko na to one hundred percent. Dinasalan ko yung nakahigang pasyente. After a few minutes, yung pasyente tumayo. Lahat sila nag-iyakan.
Talaga?
Ako din, naiyak doon eh. Nadadala ako sa emosyon doon eh.
Hmm, mm.
Tapos nakapagsalita. Pero syempre, hindi naman yun yung parang pag ganun, tanggal lahat.
Hmm, mm.
Ang hina pa, pero from baldado, nakatayo, nakapagsalita.
Hmm.
Isa lang yung tumatak sa isip ko na, ito na, ito na ako.
Hmm.
Kasi nung una, takot akong ano eh, takot akong ihayag pa siya kasi I'm afraid of critics. I don't like judgment. Pinaparada kasi nila dito yung kampana ng simbahan every fiesta. Tas bang, bang.
<chuckles>
So, naintindihan ko naman na kaya nila ginala yun is it's a sign of blessing. Binibless yung Cainta dahil fiesta. Ano sabi ko doon? Ah, lakas tong frequency na yan. Mamaya niya may sasapian.
Itim!
Nung magla-lunch na kami, may nagdo-doorbell. Kuya, hinahanap ka, magpapagamot daw. Paglabas ko, bata, nakasakay sa tricycle. Yung tricycle, medyo tilt siya. Sabi nung nanay, yung bata daw umihi sa likuran nila. Pagbalik, nagsi-seizure. Walang health condition yung bata, nagsi-seizure. Parang dalawang beses yata or tatlong beses silang Binalik sa ospital. Pag nandun sa ospital, nagno-normal yung bata. Pag iuwi na, naging seizure. Kung sa harap ng bahay, ay ho natin ipasok yung bata kasi medyo mahihiya pa ako.
Mm.
Kaya lang yung part na yun na binubuhat nila yung bata, hindi nila mabuhat para isang sakong bigas daw. Yung liit lang ng bata, babae.
Talaga.
I have no choice. Kailangan kong tulungan yung bata. Yung pinangako ko sa Diyos eh, na hindi ako mamimili ng pasyente. Hindi ako tatanggi. Ginamot ko doon sa, sa tricycle. Tapos yun na. Gulat ako, ang dami na. Sila narinig nila how I conversate with that element na sumapi sa bata.
Talaga.
Nagulat din sila. Yun, so pag may pagpapatawas o kapagamot, pag sinabing manggagamot, dito agad ako.
Ano?
Isang yugto yun na nagpatibay talaga na ito yung dapat kong gawin. Pag nagtatanong sila sa akin tungkol niyan, sinasabi ko, walang magiging espiritista kung walang mga espiritu. Meron naman din na aral sa Biblia, yung Book of Creation, nakalagay doon, nakasama, na nilikha ng bathalang amahan ang mga bagay na hindi nakikita dahil yan ang maging, naging katulong ng Diyos Amahan nung binubuo ang daigdig.
Hmm. Hmm.
Maraming origin kasi ang mga elements eh. Sa, sa aking pag-research is, dati silang mga angels or spirits na good, uh, naghangad ng more than that ability na binigay sa kanila ni God.
Hmm. Mm.
Naging masama sila. They want to be stronger, become greedy. All they want is infinite power. Ginamit nila sa mga creation ni God na tayo, hindi saktan ng physical, kundi subukin ng paniniwala natin kung sa Diyos ba tayo o sa mga bagay na kumakalaban sa Diyos.
Mm.
May purpose yan.
Hmm. Talaga.
Sinusubok ang faith natin kung matibay ba ang faith natin sa Diyos or pag ba tinukso tayo nitong mga sinasabi nating bad spirits is bibigay ba yung sarili natin?
Mm.
Are we going to embrace sin dahil na itutulak tayo ng isang espiritu? My faith is in God and no one can shake me. These tattoos are Christian-based. Yung iba kasing mga tao, pag nakita nilang nag-spiritual, nakita nilang nagtatarot, nakita nilang nag-divinate, divination, nakita nilang nagmi-medium, kala nila pakikipag-ugnayan na sa demonyo.
Mm.
Kala nila meron ng, meron na kami binuo na isang na isang Diyos na yun ang sinasamba namin. Hindi. Konektado pa rin kami sa Diyos. Yun din yung Diyos na tinatawag at sinasamba namin. I'm not in the position to say that I represent a religious group. Hoy, alam mo pa yung pag-spiritual is, is a religion. No. Ito yung pagsulong namin na magkakapatid sa spiritual kung saan ang nire-representa pagmamahal sa Diyos, pagmamahal at pagtulong sa bayan, sa pamilya. Sabi nga ng mga kapatid ko, God, Family, Country. That is our advocacy. Yun yung sinusulong namin na ipakita at iparamdam sa mga mata na hindi pa nakakaintindi na Nandito kami, hindi para buwagin, hindi para baguhin ang paniniwala nyo. Bagkus, bigyan nyo kami ng kahit kaunting space para ma-express namin at ma-practice namin kung ano yung paniniwala namin. Pagmamahal sa Diyos, sa kapwa, pamilya, at pagmamahal sa bayan. Yan ang nire-representa namin bilang pulahan. Sabi nga, kapag nagpatato ka, hindi palaging masaya.
Question, mga gano'n.
Most of the time, yung mga magpapatato is may malalim na kwento yan.
Hmm.
May malungkot na kwento yan bakit pinatato nila yan.
Hmm.
Our skin is not only a canvas of what we are, but this is our diary. This is our history, and no one can take that away from you because it's in your skin. This is your history. This is how you represent your story. We rather call ourselves Pulahan. Pulahan, Inri, Soldier of God, Haring Bakal. Noon pa, yung mga unang mandirigma natin, suot nila pula.
Hmm. Oh.
It signifies strength, endurance, war, warrior, tapang. Kaya we embodied being a pulahan, soldiers of God. Pinagdadasal ko magkaroon ng equality na wala nang ginajudge. Hindi lang sa mga nag-i-spiritual, hindi lang sa mga aswang, kundi sa mga taong kayang ihayag kung sino sila. Muli, maraming maraming salamat sa Tatung Kalye. Nabigyan ng pagkakataon ang mga katulad namin na nire-representa ang pagpatato dahil sa way of life namin. Maraming maraming salamat mga sir sa opportunity. And shout out Pulahan Inri Soldier of God, Haring Bakal, sa mga kapwa ko Pulahan dyan. Pugay sa inyo mga kapatid at sa mga kapatid ko sa Tau Gamma Phi, Grand Triskelion Fraternity and Sorority. Salute sa inyo at sa mga manonood ng Tatung Kalye, mga kapatid, suportahan natin ang mga kapatid natin behind the camera na nagsisimula ng mga ganitong adhikain. This is something na raw. Natutuwa ako dito sa mga tao to dahil this content and this vlog, this is not scripted. Para sa akin, this is raw. Kung ano yung mga tanong nila, I don't have a script here, I don't have something na babasahin. It came up from my own. So maraming maraming salamat sa inyo at again, pugay sa inyo lahat ng Pulahan.